Maraming salamat sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga uh, idol na laging naghintay sa ating mga upload, sa laging nagko-comment sa bawat bagong upload natin, sa mga nag-likes, malaking tulong na po iyan sa ating mga idol, pakishare na lang po. Maraming salamat sa mga member natin. Shoutout kay Day Ilin Edo, Almalin Ponsica, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Torin and Pure Prince, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jen K. Ferres, Tadashi Barua, Lilibit Tumagi, kay Maricel Nakil, Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Merlinda Alvis, at sa bago natin na si Priscilla Inot. At maraming salamat din kay Sheila Budino sa laging uh, pagpapadala ng kahit nakakaunting amount. Uh, malaking tulong na po iyan mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, at sa lahat ng mga tumutulong sa aking channel, sa aking pagkakasakit, sa mga nag-message sa akin, maraming salamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Samantalang itong si Ponso, unti-unting bumalik na din ang dati nitong lakas at huwisyo. Pagkatapos agad na pinulot ang nabitiwan nitong itak, agad na hinahagilap nito ang kinaroroonan ng apat na mga kalalakihan kanina. Ngunit nawala na ito na labis niyang ipinagtataka. Batid din agad niyang may ginawa ang mga aswang na ito sa kanya kung bakit biglang nanghihina ang kanyang katawan. Nagtataka din itong si Ponso kung bakit biglang nawala ang mga aswang doon sa kanilang kinaroroonan kanina, hanggang sa napabaling ang kanyang tingin doon sa dalawang mga batang paslit na nakatayo doon sa gilid ng kanilang bahay at kinakamusta ng mga bata ang kanyang kalagayan. Dito napagtanto nitong si Ponso na maaring ang dalawang mga bata ang dahilan kung bakit biglang nawala ang mga aswang. Batid niyang hindi basta-basta nalalayo ang mga aswang na iyon kung walang dahilan. Wala din kasi si Tata Inggo sa paligid. Kaya sa tingin ni Ponso, totoo ngang hindi ordinaryo ang dalawang mga batang paslit.
Matapos na masinyasan nitong si Punso ang dalawang mga batang paslit, agad na itong pumasok doon sa sala para kamustahin naman ang kanyang asawa at sabihin na lumayo na ang mga aswang na nakikita nito kanina. Makalipas lamang din ang ilang mga sandali, nakita nilang paparating na doon si Tata Inggo at pagkatapos agad na pinagsabihan itong si Punso tungkol sa mga nangyayari doon sa may niyugan sa unahan. Wika nito kay Punso. Punso, mas nakakabuting sunduin mo na ang ama mo. Papagabi na at napakadelikado ang daan. Mukhang magsisimula na ang mga aswang sa kanilang binabalak. Magiging agresibo na ang mga ito. Baka gagawa ang mga ito ng paraan at baka magiging kasangkapan pa ang iyong ama at mga pamangkin sa kanilang balak. Pauwiin mo na ang mga ito bago ang pagkagat ng gabi. Mabilis naman na tumalima itong si Punso. Nagpasya na itong mag-isang sunduin ang kanyang ama na si Tatay Erning. Ang dalawang anak kasi nito ang magbabantay sa kanilang ina. Mabilis na binabagtas nitong si Punso ang daraanan papunta doon sa kanilang sakahan. Hindi naman ito ganon kalayo, ngunit kinakailangan pa niyang dumaan doon sa mga kakahuyan at kawayanan. At dahil sa kanyang pagmamadali, nakalimutan niyang mabitbit ang kanyang itak na labis niyang pinagsisihan pagdating doon sa mga malalagong kawayanan. Dahil habang sinuot niya ang malalagong mga kawayanan, nakakarinig siya ng kakaibang huni ng ibon na batid niyang hindi ito ordinaryong ibon lamang. Binilisan nitong si Punso ang kanyang mga hakbang, ngunit parang sinusundan talaga siya ng ibon na iyon hanggang sa may narinig na naman siyang parang mga angil na hindi niya mawari. Dito na siya napahinto sa paglalakad at nagpalingon-lingon sa paligid. Kakaibang takot na din ang nararamdaman nitong si Punso. Kakaibang lapot ng pawis na din ang tumutulo sa kanyang noo sa mga pagkakataon na iyon. Sa mga sandaling iyon kasi, pasado alas singko pa lamang ng hapon, madilim na ang kawayanan. Dala na din sa mga malalagong dahon nito na nagbigay ng lilim sa buong paligid. Batid talaga nitong si Punso na may mali sa nangyayari sa kapaligiran. Ilang sandali pa, pinulot na nito ang nakitang putol na kawayan doon sa gilid ng kanyang dinadaraanan. Sa isip nitong si Punso, magagamit niya ito kung sakaling may mga kampon man ng kadiliman ang magpapakita sa kanya.
Muling umusad itong si Punso, bitbit ang putol na kawayan. Ngunit mariin na itong nagmamatsyag at nakikiramdam sa buong paligid. Hanggang sa muling marinig niya ang mga angel. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, malapit na ito sa kanya. Mas lalong nilukuban ng takot itong si Punso. Dumadagundong na ang kanyang paghinga sa bawat paghakbang ng kanyang mga paa. Hanggang sa may nakita siyang mga anino ang sobrang bilis na tumatakbo sa likuran ng mga kawayan. Napaluha na itong si Punso dahil sa sobrang takot. Ngunit nagpakatatag pa rin ito. Wala na siyang magagawa pa. Wala siyang ibang kasama sa mga pagkakataon na iyon at imposibleng may mga makakarinig sa kanya kung sakaling sumigaw man siya. Hanggang sa may nagsasalita galing sa kanyang likuran, nakamuntikan pa nga siyang mapatalon dahil sa sobrang takot at gulat. Napapaatras agad itong si Punso at paglingon niya, isang matanda at wika nito sa kanya. <laughs> Mukhang takot na takot ka, Punso. Huminahon ka lamang. <laughs> Ngunit bago pa makasagot itong si Punso, biglang may yumakap na sa kanya galing sa kanyang likuran. Napakahigpit ng pagkakayakap nito na nahihirapan na siya sa paghinga at hindi na siya makagalaw. Naamoy din agad nitong si Punso ang nakakasulasok na baho galing sa nilalang na iyon. Nakita din niya na mayroong mga balahibo ang mga kamay ng nilalang. Kaya sa tingin nitong si Punso, hindi ordinaryong tao ang yumakap sa kanya galing sa kanyang likuran. Agad niyang naisip na baka isang aswang ang yumakap sa kanya. Ilang sandali lamang, wika nito sa kanya habang ipinakita na ang matatalas nitong mga kuko na idinidiin na sa kanyang liig. Mas nakakabuting ikaw muna ang unahin namin na mapatay. Mukhang mapapakinabangan din namin ang iyong mga lamang loob bago namin isunod ang iyong asawa at anak sa kanyang sinapupunan. Sa tingin nitong si Punso sa mga oras na iyon, magiging katapusan na niya. Sa lakas at higpit ng pagkakayakap ng aswang, imposible na siyang makawala pa. Nanginginig na ang kanyang buong katawan hanggang sa nakakaamoy ng kakaibang bango itong si Punso. Napapalitan ng kakaibang bango ang nakakasulasok na amoy kanina at biglang binitiwan na din siya ng aswang na ito. Pagkatapos nagmamadali ang dalawa sa paglayo. Mabilis na tumakbo ang dalawa papalabas doon sa mga kawayanan.
Napaluhod na lamang itong si Punso habang kumukuha ng hangin sa paghinga. Kahit na nagtataka ito kung bakit biglang lumayo ang mga aswang, lihim pa rin itong nagpapasalamat sa Panginoon dahil mukhang hindi pa niya katapusan ngayon. Napukaw na lamang ang kanyang wisyo nang mayroong magsalita sa kanyang likuran at sa kanyang paglingon si Tata Ingo. Wika ng matandang ermitanyo sa kanya. Mabuti na lamang at naramdaman ko ang kanilang mga presensya, Ponso. Kung nagkataon, baka nilalapa ka na ng mga aswang na iyon na buhay. Huwag mong kalimutan ang ibinigay kong itak sa iyo na gawa sa tanso. Kahit papano, magkakaroon pa rin ng takot ang mga aswang na iyon sa mga ganong uri ng mga armas. Ngunit pasensyahan mo na ako, Ponso. Kasalanan ko din kung bakit inutusan kitang mag-isa papagabi na. Tumayo ka na at pupuntahan na natin si Erning. Matapos iyon, nang may masmasa na itong si Punso, agad nilang binabagtas ang daraanan papunta doon sa kanilang sakahan. At pagdating doon, inaabisuhan agad nitong si Tata Ingo itong si Ka Erning tungkol sa mga nangyayari at tungkol sa kanilang madaliang pag-uwi. Habang papauwi na ang mga ito, mariin pa rin na nakikiramdam itong si Tata Ingo. Batid niya kasing umaaligid lamang sa kanila ang mga aswang. Nang makarating naman ang mga ito sa bahay nila ni Punso, agad na naglagay ng mga ilaw na lampara sina Tatay Erning sa labas ng kanilang mga bahay. Nagpasya na din ang mga ito na doon na sila manatili sa labas ng dalawang mga bahay. Sa gitna at pagitan kasi ng dalawang mga bahay, mayroong ginagawang maliit na kubo ang mga ito na walang dingding. May misa doon at upuan na gawa sa mga kawayan. Doon naglalagi sina Tata Ingo, Apo Kaloy, Punso at itong si Tatay Erning. Samantalang ang dalawa nitong apo, minabuti nitong si Tatay Erning na manatili na lamang ang mga ito sa loob ng kanilang bahay. Samantalang ang mga bata naman na sina Abo at Akiko, kasama ang dalawa pang mga anak nila ni Punso at Hilin, ang nagbabantay doon sa buntis na asawa ni Punso sa loob doon sa kanilang silid. Lumipas ang ilang mga sandali, tahimik ng buong paligid. Tanging maliwanag ang labas ng bahay dahil sa kanilang mga inilagay na mga ilaw ng lampara. Halos pabulong na din kung mag-uusap ang apat na nandoon sa kubo. Madilim din ang kanilang kinaroroonan dahil walang ilaw sa bandang iyon.
Mag-alas diyes na iyon ng gabi nang may mararamdaman itong si Tata Inggo. Ilang minutong pinakiramdaman itong si Tata Inggo ang buong paligid hanggang sa may narinig na ang mga ito na mga pagaspas ng ibon na pakiwari nila. Napakalaking ibon iyon, batay na rin sa lakas ng mga pagaspas. Narinig na rin ang mga pagaspas na iyon nila ni Tatay Erning at Ponso na nagiging dahilan para mawala ang antok ng mga ito at mapatitig kay Tata Inggo. Agad naman nawikan itong si Tata Inggo sa mga ito. Mukhang umaaligid na ang mga aswang, Ponso. Bitbitin mo na ang tangkay ng mga makahiya at doon ka na mamalagi sa tapat ng bintana sa kwarto ninyo ni Helen. Huwag na huwag kang aalis at kung makakarinig ka ng mga angel na malapit lamang sa inyo, magdasal ka at ihampas mo sa dingding ang hawak mo makahiya. Huwag kang tumigil hanggat naririnig mo pa ang kanilang mga pag-angel. Sa tingin ko, mga matatandang aswang ang nandirito at kaya ng mga ito na makatawid sa aking ginawang mga harang at mga pangontra. Pagkatapos, mabilis nang kumilos itong si Ponso, bitbit ang tangkay ng makahiya at agad itong pumasok sa loob ng kanilang bahay at silid. Nagpunta agad ito doon sa loob ng kanilang kwarto, samantalang lumabas naman itong si Abo para makatulong ito kay Tata Inggo kung sakaling magkakaroon man ng labanan. Nanatili naman itong si Akiko doon sa kwarto nila ni Helen para tulungan ang mga ito sa pagbabantay. Kailangan nilang makasigurado dahil matatanda ang mga aswang at mas malalakas ang mga ito. Baka makagawa ang mga ito ng paraan na makapasok pa rin sa loob ng kwarto kahit pa sa kanilang mga ginagawang harang at mga ritual. Ilang sandali pa, patuloy na nakikiramdam sina Tata Inggo sa labas ng bahay. Mahigpit ang pagkakahawak ngayon sa kanilang mga itak sina Tatay Erning at Apo Kaloy. Samantalang sina Tata Inggo at Abo, nararamdaman na nila ang paglapit ng mga aswang doon sa paligid. Ngunit sa tingin ng mga ito, mukhang umaaligid pa lamang ang mga ito at naghintay lamang ng magandang pagkakataon para makaatake o makagawa ng paraan para makuha ang asawa nitong si Ponso. Maaring gusto din ng mga ito na makagawa ng mga usal para mapaaga ang pagkuha ng mga ito sa anak nila ni Ponso sa sinapupunan nitong si Helen. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang umihip doon ang malakas na hangin. Batid agad nitong si Tata Inggo na hindi iyon ordinaryong hangin lamang. Agad na namatay ang mga ilaw na lampara na nagbigay sa kanila ng sobrang kadiliman. Sa mga pagkakataon na iyon kasi, Umaambon din at natatabunan ng mga makakapal na ulap ang buwan, kaya mas lalong dumilim ang kapaligiran. Wika agad nitong si Tata Inggo. Abo, gamitin mo na ang iyong mga kakayahan para malinaw mong makikita ang buong paligid. Sa tingin ko, kumikilos na ang mga aswang na ito. Subukan natin na libutin ang bahay nila ni Ponso. Baka nagsisimula ng lumapit ang mga aswang sa bahay nila. Apo Kaloy, Erning, dumito lamang kayo. Kapag may lalapit na mga kampo ng kadiliman, gamitin ninyo ang hawak ninyong mga itak. Huwag na huwag kayong lumabas ng kubo. Maliwanag ba? Tumango lamang ang dalawang magkapatid na sa mga pagkakataon na iyon, nilukuban na din ng pagkatakot. Ngunit itong si Apo Kaloy, dahil sa kanilang mga naranasan doon sa lugar ng Kantoratoy, malaki na ang tiwala nito sa matandang ermitanyo at sa mga bata. Kaya kahit na nakakaramdam ito ngayon ng takot, kampante pa rin ito na kaya nila ni Tata Inggo na matalo ang mga aswang na iyon. Nang ihakbang na nitong si Tata Inggo ang kanyang mga paa, pati na rin itong si Abo, para sana magpunta doon sa likuran ng bahay nila ni Ponso. Agad na napatigil ang mga ito dahil biglang namimigat ang kanilang pakiramdam. Agad na nabatid nitong si Tata Inggo na may naglatag na naman ng mga usal, kaya napamura na ang matandang ermitanyo. Agad na wika nito kay Abo habang agad na winasak ang mga tumamang pamakong usal sa kanila. Abo, sumunod ka agad sa akin. Mga animal talaga ang mga aswang na ito. Hinahamon talaga ako. Matapos na maibato ni Tata Inggo ang kanyang usal na mga pangwasak, agad na itong kumaripas ng takbo ng ubod ng bilis. Sumunod din agad itong si Abo na biglang nawala na lamang sa mga mata nila ni Apo Kaloy at Tatay Erning, na labis na ikinagulat nitong si Tatay Erning. Napakadilim kasi ang buong paligid, kaya katanungan nito sa kanyang isipan kung papanong ganon kabilis na tumakbo ang mga ito sa gitna ng dilim. Samantalang sina Tata Inggo, sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na nakarating na mga ito doon sa likurang bahagi ng bahay at naabutan pa ng dalawa ang tatlong mga aswang na sa mga pagkakataon na iyon papalapit na sana sa bahay nila ni Ponso. Dahil sa kakayahan nila ni Tata Inggo at Abo, nakikita nila ng malinaw ang mga aswang at batid agad nitong si Tata Inggo na mga matatanda ang mga ito, batay na din sa kanilang lakas ng presensya na nararamdaman galing sa mga ito. Nagulat pa nga ang mga aswang na hindi inaasahan ang biglaang pagsulpot nila ni Tata Inggo at Abo doon sa likuran.
Ngunit nakahanda na ang mga aswang na ito. Tulad nga ng kanilang mga sinasabi, walang makakapigil sa kanila sa kanilang pakay at binabalak, at lahat ng mga balakid sa kanila agad napapatayin habang umuungol at umaangil ng napakalakas ang mga aswang na nakaharap sa kanila. Hudyat din iyon para kumilos na din ang iba pa nitong mga kasamahan na nasa paligid lamang. Pagkatapos, biglang nagpulasan ang tatlong mga aswang at mabilis na pinalibutan ang dalawa. Bago pa makakilos naman sina Tata Inggo at Abo, biglang umindak ng sabay ang mga ito sa lupa. Sabay din ng pagpalahaw ng mga ito ng mga banyagang salita. Tulad nga ng sinasabi din nitong si Tata Inggo, malalakas ang mga aswang na ito. Matapos kasi ang mga ginagawang iyon ng mga aswang, nabuwal sa lupa sina Tata Inggo at nakakaramdam ng sobrang pamamanhid sa kanilang mga katawan. Sinamantala na din iyon ng mga aswang. Mabilis na naglulundagan ang tatlo papunta na sa kanila, habang wika ng isang matandang aswang kay Tata Inggo. Hinabi ko na sa iyo, matandang ermitanyo, napapatayin namin ang lahat ng mga balakid sa aming mga balak. Kamatayan ang iyong kaparusahan sa pangingialam mo. Kumikislap pa nga ang mga matatalas nitong mga ngipin at ang kanilang mga matutulis na mga kuko na nakahandang sagpangin ang dalawa. Ngunit bago pa tuluyan na maatake sina Tata Inggo, agad nang nakakabawi na mga ito sa kanilang mga wisyo at lakas. Sinadya din nitong si Tata Inggo na matumba sa lupa para bumukas ang depensa ng mga aswang sa pag-aakalang tinamaan nga sila ng mga malalakas na mga pamakong usal. Tinamaan naman talaga ang matanda, ngunit hindi ito ganon kalala na nagiging dahilan para agad na makabawi ang mga ito sa kanilang lakas at wisyo. Agad na kumilos na itong si Abo at nagpakawala agad ng mapaminsalang sapak. Samantalang itong si Tata Inggo agad na binunot na nito ang nakasuksok na maliit na itak sa kanyang tagiliran. Kamuntikan ng tamaan itong si Abo ang isang nakalapit ng aswang. Sobrang nagulat din ang matandang aswang sa biglaang pagsapak ng batang paslit sa kanya. Mabuti at agad na napagulong ang aswang at hindi tinamaan ng batang paslit. Samantalang ang isa pang aswang, tinamaan ito ng tuluyan ni Tata Inggo ng pagtaga sa kanyang balikat na nagiging sanhi para mapaangil ito ng malakas at mapangasab.
Agad itong napatalon papalayo sa kanila. Ngunit ang isa pang matandang aswang, patuloy pa rin itong umatake kay Tata Inggo. Kakaiba din ang bilis ng aswang na iyon na nakayanan na makipagsabayan sa matandang ermitanyo. Ngunit ang hindi nito inasahan ang biglang pagpihit nitong si Abo at agad itong nagpakawala ng dalawang sunod-sunod na pagsapak. Nakaiwas man ang nagulat na aswang sa unang pagsapak nitong si Abo. Ngunit sa pangalawa, tinamaan na ito ng bata sa may panga na nagiging dahilan para tumilapon ito doon sa mga puno ng saging.